Hi guys! Good morning! Today's video ay ipiplex ko lang tong aming bulanghoy. So, kabilat, kabilaan yung ano niya guys, caramel or yung kamay. Kay actually, isa lang dapat, by tough lang unta. Yun, apil ang likod guys kay na-aksidente man nga nayabo na ko ang kamay. So, amo na lang ibutang sa ilalom, sa ibabaw. So, muna imong kamuting kahoy karon guys, awo nga puto. Dagko siya ba? Baga siya oh. Na tamis-tamis ni gamay. Char. <laughs> Yan, yan lang guys. Kiplex lang na ako ang kamuting kahoy na mo nga giluto. Ready na sa order. Guys, ito na yung aming puto or bulanghoy. Gawa po siya sa kamuting kahoy. Ito po ang aming hanap buhay. Libangan or ano, pagkaabalahan araw-araw, pang bigas, pang ulam. Ito po siya guys, oh. Binalot namin siya ng dahon ng saging para mabango. Ganito po siya kalaki guys, kakapal oh. Kung isang ano, kainan lang to, busog ka na. Pang-almusal or tanghalian pwede, char. Yan. Yan po guys, oh. Yun po aming, for only ten pesos yung isa guys. sampung piso isang ano, ito siya oh. Hahauin na namin, ginaganto namin siya guys, oh. Tuk, oh, tak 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 nang namin. Tapos ano ng dahon. Tapos ibebenta na sa merkado o may nag-aangkat sa amin. Siya po yung tagaluto guys. Ako taga-assistant lang po ako. Assistant lang po ako sa kanya. Siya po yung aking buddy guys. Yun lang. Flex lang namin. Thank you for watching. God bless us.